Ni-rape ka ba ni Vic Sotto? Ah!
Nilinaw ni Darryl Yap, ang direktor ng pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma, ang mga isyung umuugong tungkol sa koneksyon ng pelikula sa pamilya Jalosjos o sa mga kalaban ni Mayor Vico Sotto sa politika matapos ang mga spekulasyon na maaaring sila ang nagpopondo o nasa likod ng paggawa ng kontrobersyal na pelikula. Iniiwasan ni Yap na masangkot ang kanyang proyekto sa mga hidwaang politikal at legal na labanan ng ilang mga prominenteng personalidad. Ang pelikula na itinatampok ang kwento ng yumaong sexy star na si Pepsi Paloma ay kasalukuyang inaasahang ipalabas ngayong dalawang libo dalawampu't lima. Ngunit nagkaroon ng mga usap-usapan nang lumabas ang teaser ng pelikula kung saan nabanggit ang pangalan ni Vic Sotto, isang miyembro ng T V J at kilalang personalidad sa industriya ng telebisyon. Kasabay ng pagpapakita ng teaser, lumitaw ang mga katanungan kung may kaugnayan ang pelikula sa mga legal na issue na kasalukuyang kinahaharap ng T V J at ng pamilya Jalosjos. Ang hidwaan sa trademark ng Eat Bulaga ay patuloy na isang issue kung saan kamakailan lamang ay muling nanalo ang T V J sa isang kaso laban sa pamilya Jalosjos ukol sa karapatan sa pangalan ng programa. Sa kasalukuyan, matapos umalis ng T V J at Eat Bulaga mula sa G M A Network at Tape, ang kanilang bagong tahanan ay sa T V five, habang sa G M A naman ngayon ang noontime show ng It's Showtime na mula sa A B S C B N Studios. Noong kamakailan lamang, ipinalabas ng Court of Appeals ang kanilang desisyon na pabor sa T V J hinggil sa pag-aari ng Eat Bulaga trademark na nagpatibay sa kanilang posisyon sa usaping legal. Kasama na rin sa mga kinilala ng korte ang mga opisyal ng T V J na sila ang tamang may-ari ng Eat Bulaga trademark. Dahil dito, nilinaw ni Darryl Yap na walang kinalaman ang pamilya Jalosjos sa paggawa ng pelikula at wala ring partisipasyon ang mga kalaban ni Mayor Vico Sotto sa politika. Ayon sa post ni Yap sa kanyang social media account, binigyang diin niyang ang The Rapist of Pepsi Paloma ay hindi produced ng mga Jalosjos, kaaway ng T V J, o ng mga Discaya, kalaban ni Vico. Inilarawan ni Yap ang kanyang proyekto bilang isang pelikulang hindi nakabase sa politika, kundi isang personal na proyekto na nagpapakita ng kababayan niyang si Pepsi Paloma. Nagpatuloy si Yap sa kanyang pahayag na hindi siya papayag na diktahan o pag-utusan sa paggawa ng pelikula. Hindi ako padidikta sa pelikulang pangarap gawin ng bawat batang gapo, hindi politikal ang pelikulang tungkol sa kababayan ko, dagdag pa niya. Tinutulan niya ang anumang pag-uugnay ng pelikula sa mga personal na alitan at hamon ng iba pang tao.
Ayon pa sa kanya, hindi siya magtatangi kung may mag-aalok ng tulong sa proyekto. Sino ba naman ako para tumanggi? Samantala, wala pang pahayag mula sa kampo ng T V J hinggil sa mga kontrobersyang inilabas ng direktor at ang koneksyon ng pelikula sa kanilang mga kasalukuyang legal na laban. Inaasahan pa rin ng publiko kung paano magre-react ang mga kilalang personalidad na sangkot sa isyu.
At kung bago ka sa channel ko, pakipindot naman ang subscribe pati na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong video. Salamat sa panonood.